May posibilidad na mapinsala ang power transmission towers sa NGCP dahil sa mga nararanasang matinding pagbaha. Samantala, suportado ng NGCP ang planong pag-realign ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa energy sector ng bilyong-bilyong pisong pondo para sa flood control projects. Si Harley Valbuena sa detalye.
Hindi rin ligtas ang power transmission facilities sa posibleng pinsala bunga ng matinding pagbaha sa bansa. Ito ang sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines sa harap ng madalas na pagbaha sa maraming lugar dahil sa mga palpak at ghost flood control projects.
Generally, meron talaga yan, no? And usually it's erosion. Could also be a factor pag na-weaken ang foundation.
Kaya naman, suportado ng NGCP ang pagsasama ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sektor ng enerhiya sa mga nais niyang mapaglagyan ng ire-realign na 270 billion pesos na alokasyon para sa flood control project sa susunod na taon.
It's always heartening to know that there's importance given to the energy sector because that is foundational to support a growing economy.
Samantala, nakahanda na rin ang NGCP sa posibleng epekto ng Bagyong Mirasol na inaasahang tutumbukin ang Hilagang Luzon. Ayon sa Power Grid Operator, pinatibay na ang power transmission towers at hindi anya ito mapatutumba ng bagyong may dalang 300 kilometers per hour na lakas ng hangin.
NGCP does a study, no? Yung napag-aralan ng NGCP na dyan most likely tatama or magla-landing yung malalakas na bagyo, na-upgrade na yon to 300 kPa.
Sa ngayon, normal pa ang operasyon ng lahat ng transmission lines ng NGCP. Inanunsyo naman ng NGCP ang mas mataas na overall transmission rates para sa buwan ng Agosto. Tumaas sa 1 pesos and 47 centavos per kilowatt hour ang overall equivalent average transmission rate mula sa 1 peso and 32 centavos per kilowatt hour noong Hulyo.
Such increase is mainly driven by the ancillary services rates, while NGCP's transmission rates, on the other hand, has just an insignificant increase of less than 1 centavo per kilowatt hour.
Lalabas ang August transmission rates sa electricity bill ngayong Setyembre at ang isang household na kumokonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan ay magkakaroon ng 283 pesos and 42 centavos na transmission rate sa kanilang bill. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.